Alam niyo ba ang madilim na nakaraan ni Doflamingo? Kung bakit naging ganun ang ugali niya? Nung una hindi ko rin alam to eh. Pero nung dinigest ko at talagang pinag-aralan ko yung character niya, eh mas naintindihan ko na isa ito sa pinaka nakakalungkot na kwento sa One Piece. Kasi nga yung backstory talagang, alam niyo, yung mga tear-jerking na moment. Mula sa pagiging bahagi niya ng marangyang mundo ng Celestial Dragons, yung kanyang buhay biglang nagbago nang magdesisyon ng kanyang ama na talikuran nga yung privilege at namuhay sila na parang mga ordinaryong tao lang. Which is yun yung nag-trigger sa kanya. Yung desisyon ng kanyang tatay, bagamat mabuti yung intention, eh nauwi nga lang sa trahedya. Nang malaman nga ng mga tao ang kanilang tunay na pagkakakilanlan, eh naging biktima sila ng mga galit tsaka discrimination at syempre walang tigil na pang-aabuso kasi sila, mga Celestial Dragon sila at alam naman natin na ang tingin ng mga tao sa One Piece Universe or One Piece World sa mga Celestial Dragon eh talagang mga mapang-abuso, ipokrito at sobrang taas ng tingin sa sarili. So sa gitna ng kahirapan, namatay yung kanyang nanay dahil sa gutom tsaka sa sakit. Kahit ako, pag naano ko yun, feeling ko magbabago yung personality ko. Isang trahedya talaga yun na nag-iwan ng malalim na sugat kay Doffy. Pero, alam niyo ba, na hindi pa dito natatapos yung kalbaryo niya. Nahuli sila ng mga galit na tao at ipinako sa krus sa pader habang pinapalibutan ng apoy. Habang nasa ganung sitwasyon sila, binabato sila ng mga bato at pinapana ng mga galit na tao. Habang nasa ganong sitwasyon sila, alam niyo ba na binabato sila ng mga tao at pinapana ng mga mob bilang paghihiganti nga doon sa mga Celestial Dragon na kanilang mga kamag-anak. So wala silang nagagawa. Sa tindi ng galit at takot ni Doflamingo, sa murang edad, inapalabas niya yung kanyang Conqueror's Haki. Makikita naman natin yun mga papi sa isang episode ng One Piece kung paano niya ito napalabas. Ito ay nagpapakita ng kanyang potensyal at kapangyarihan na mamuno ng isang grupo o kahit alam niyo ng buong One Piece universe. Pero kahit anong gawin niya, hindi siya nailigtas ang kanyang pamilya mula sa kalupitan. Kahit na, yun nga, meron siyang Conqueror's Haki na nabuksan nung kanyang kabataan. Yung mga trahedya na ito ang nagpatigas sa puso ni Doffy. Kaya sa edad na sampu, eh, pinatay niya yung sariling ama niya na. Alam naman natin yung pinakita rin sa anime yon. Mula noon, alam niyo ba na isinantabi niya ang anumang natitirang kabutihan sa kanyang puso at tumutok na sa paghahangad ng kapangyarihan para maging pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo.
Yung kwento ni Doflamingo ay nagpapakita sa atin kung paano ang puot at trahedya ay kayang baguhin ng isang tao. Isang paalala na ang galit, kung hindi mo mapipigilan, ay maaaring magbunga ng kasamaan. Isa siyang karakter na puno ng lalim, isang biktima ng masaklap na nakaraan na naging halimaw dahil nga sa puot at pagkamuhi. Kaya ikaw, kung may nararamdaman ka na ganon, eh ngayon pa lang magpatawad ka na. Unless makakuha ka ng Conqueror's Haki.